Siyempre! Yes!
In love sa work, trabaho, syempre.
Oo!
Ay.
Di ka nga sumasama sa amin eh.
Kaya ako na...
Binuking ni Vhong at Jhong si Kim Chiu sa It's Showtime Today. Sa kanilang segment na Laro-Laro Pick ay pinagkaisahan ng mga Showtime host si Kim Chiu matapos ang pagsusolo nila ni Paulo Avelino sa Vancouver. Biro ni Vhong kay Kim ay hindi na sumasama sa kanila si Kim Chiu dahil lagi nitong kasama si Paulo Avelino. Biro pa ni Jhong ay tila hindi nila kasama si Kim sa Vancouver. Kilig na kilig naman si Kim sa pang-aasar sa kanya. Maging ang KimPau fans ay kinikilig dahil tila kumpirmasyon na ito na magjowa na sina Kim Chiu at Paulo Avelino.
Ng Best Noontime Variety Show Hall of Fame at the sixth ATA Media Icon Awards. Maraming maraming salamat.
Ay, maraming po salamat. Ganda ni Ami, oh.
Ama ng wikang pambansa, Manuel Quezon.
Wow. Yung pinakamahirap sa akin talaga, imbitahan kayo lahat para manood.
Sabi naman.
Mas mahirap mahirap.
Sa karakter mo.
Ah, sa karakter.
Ah, yung accent, yung accent.
Mahirap yung ano, yung yung pagprepara. Mahirap, mahirap yung buong preparasyon. Pero yung pag-shooting, masaya na.
Grabe, hindi nagbago itsura niya.
Yung boses, saka yung prosthetics lahat.
Napakabait pa.
Tapos yung gagampanan mo yung role ng presidente.
Hindi nagbago itsura, pati ugali.
Mahirap maging presidente.
Sobrang bait.
Ay, ano man ba?
Tsaka yung